Halos tatlong daang kilo ng double dead na karneng baboy o botcha ang kinumpiska ng mga tauhan ng Veterinary Inspection Board sa Blumentritt Market, Santa Cruz, Maynila. Ayon kay Doctor Nick Santos, ang direktor ng Veterinary Inspection Board, inireport ng mga kapwa tindera kay Barangay Chairman Voltaire Pangilinan ang isang vendor na nagbebenta ng botcha sa Pigibara Street, Blumentritt. Kaya uh, dahil dito, agad na silang nakipag-ugnayan sa mga opisyal ng Barangay three six four para maaresto ang vendor na si Elder Sape, taga Quezon City. Iginiit naman ng vendor na gano'n na daw ang uh, itsura ng baboy nang ka-deliver sa kanya na mula pa sa Bicol. Pero sinabi ni Doctor Santos na nakita ng mga tauhan niya ang mga karne na nakababad sa chlorine upang uh, magmukhang sariwa, kung kaya't uh, intensyon talaga ng vendor na ibenta ito. Kaugnay nito, pinag-iingat ng Manila B I B ang publiko sa mga karneng uh, bibilhin ngayong Kapaskuhan. Sinabi pa ni Doctor Santos na may, uh, may mga nakalulusot pa rin uh, mga botcha, kaya dapat uh, maging alerto at suriin ito ng mga consumer para sa kanilang kaligtasan at kalusugan. Dapat anyang tiyakin na mayroong uh, permit na mula sa National Meat Inspection Service o kaya naman sa Manila B I B. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.